Isang mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay araw ng Biyernes sa loob ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Palapit na po tayo ng palapit sa panahon ng Kwaresma sapagkat sa darating na Miyerkules, February 14, ay pagdiriwang po ang Ash Wednesday, simula ng Kwaresma. Pagbati po sa lahat ng mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Binabati ko rin po ang mga deboto ni San Antonio ng Padua. Sa mga minamahal naming benefactors, lubos ang aming pasasalamat sa inyong lahat sa mga tulong na inyong pinapaabot sa amin. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kagandahang loob. Patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mabuting balita na nakalaan para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, ating pong pagninilayan ang mabuting balita ayon pa rin po kay San Marcos. Mula po sa 7th kabanata, mga talata 31 hanggang 37. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi, ang kapangyarihan ng Diyos sa kilos at mga salita ni Hesus. Mga minamahal kong kapatid, ang buong buhay ng Panginoon ay isang serye ng pagpapakilala ng Diyos sa kanyang mga gawa at sa kanyang mga pagtuturo. Ito ay palaging pagsasalimbayan ng kanyang salita at ng kanyang paggawa. Siya po ay nagtuturo, nangangaral gamit ang kanyang mga salita at pinapakita niya ang pagkilos sa pamamagitan ng mga gawaing pagpapagaling sa mga may sakit, pagpapalayas sa mga demonyo, at ang paggawa ng iba pang mga himala. Kaya kilos at salita gamit ni Hesus upang ipakilala ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya maging sa aklat ng Genesis, simula't simula pa, gamit ang salita, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga bagay sa kalawakan at maging sa ibabaw ng lupa. Simply by the power of God's words, nalikha ang sanlibutan.
Subalit nang nilikha ng Diyos ang tao, hindi lang salita ang kanyang ginamit. Hinubog ang tao mula sa pagiging alabok, mula sa pagiging lupa, hiningahan, at sinabi nga ng Diyos, dalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Kaya andun po yung pagsasalimbayan ng salita at ng pagkilos ng Diyos. Kung ating pong susuriin ang mga himala na ginagawa ng Panginoon, malimit ito po ay may pagsasalimbayan ng kanyang pagkilos at pananalita. At tulad na nga lang po sa Ebanghelyo sa araw na ito, dinala kay Jesus ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Kaya ano po ang ginawa ni Jesus? Inilayo muna ang taong ito sa karamihan, isinuot ang kanyang daliri sa tainga nito. Pagkatapos, lumura, hinipo ang dila at sinabing, "Ephphatha." Tumingala si Jesus at napabuntong hininga pa nga. Bago sabihin ang salitang Ephphatha, ang ibig sabihin po ay mabuksan. At nakarinig na ito na wala ang pagkautal at nakapagsalita na siya ng malinaw. Ang pagsusuot po ni Jesus sa kanyang daliri sa tenga at ang paglura at ang paghipo sa dila sa lalaking bingi at utal ay isang paalala hinggil sa paglikha ng Diyos sa tao mula sa alabok. Ang pagtingala ni Jesus sa langit at ang kanyang pagbuntong hininga ay sumasagisag sa pagbibigay ng hininga sa tao upang ito ay magkaroon ng buhay. At ito ay tanda rin ng pagkilala ni Jesus sa kapangyarihan ng Ama na ipinagkaloob sa Kanya. Kaya nga, sa ating Ebanghelyo, ang pag-uutos ni Jesus gamit ang salitang Ephphatha ay nagpapaalala po ng ginawa ng Diyos sa Lumang Tipan ayon sa Aklat ng Genesis, gamit ang salita na likha ang lahat sa langit at sa lupa. O di ba? Makabuluhan ang mga simbolismo na ginagamit ngayon sa ating Ebanghelyo. Kaya nga ang una, ang pagsasalita ay palaging nakaugnay sa pakikinig. Ang lahat ng ating sinasabi ay palaging nakaugnay sa ating napapakinggan, napag-aralan o natututunan. Ang 12 alagad ay kasama ng Panginoon at sa kanila po ay inilalarawan din si Juan noong huling hapunan habang nakahilig sa dibdib ng Panginoong Hesus ang kanyang tenga at nakatingin sa kanyang mga alagad. So listening to what the heart of Jesus is saying. Authentic listening is seeing the other while listening to the heart of Jesus. Because we learn to talk by knowing how to listen. Kaya kapag hindi ka marunong makinig, naku, mahirapan ka din matuto at magsalita. Everything in writing begins with a language.
And language begins with listening. That is why God gave us two ears and one mouth, so we could listen more and talk less. Totoo naman. Dalawang kamay, dalawang paa, dalawang mata, dalawang tenga, subalit isang dila lang. So we could hear more, so we could see more, walk and work more, but talk less. Upang matuto tayong makinig, kailangan bawasan natin ang pagsasalita. That is why nobody learns anything by hearing them speak. Kaya hindi pwedeng ikaw magsasalita. Dapat iba ang nagsasalita at ikaw ang nakikinig. And so before you talk, try to listen. Because listening can change the way you want to talk. At ang pangalawa, makatotohanan ng salita kapag ito ay may kalakip na gawa. Kaya mas lalong pinatingkad po ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan gamit ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng pagkilos at paggawa. Pinatunayan ni Jesus sa kanyang sariling buhay ang lakas at kapangyarihan at ang katotohanan ng kanyang mga itinuturo. Magagawa naman talaga ni Jesus na mangyari ang himala gamit lang ang kanyang salita. Pero hinipo pa niya ang taong may karamdaman sapagkat mas makapangyarihan ang salita kapag ito ay may kalakip na gawa. Word without action is like a lifeless body. And without action, words become ambiguous. Kaya mga kapatid, ang kapangyarihan ng Diyos, pinatunayan ni Jesus sa kanyang mga pagkilos at sa kapangyarihan ng kanyang mga salita. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tularan nawa namin si Jesus na iyong anak na naging makapangyarihan sa salita at sa gawa. Magiging makatotohanan lamang ang aming mga pangungusap at pananalita kung ito ay aming pinatutunayan sa aming mga gawa. Pananampalatayang walang gawa ay pananampalatayang walang buhay. At ang pananampalatayang may gawa ay totoo at nagbibigay buhay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Bahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, sa ating mga kaibigan, at sa ating mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.